Good day guys! So good morning! So diyan nami karon sa amoang gamay nga farm. So muna siya kung nakita nyo sa una na itong mga vlog. Aduna tay mga sagingan diha, lubi. So karon guys, ang atong activities is maglimpyo ta sa ato ang uh, sagingan. Kung kana nakita niyo sa ato likod, oh, tanaw ninyo. So muna siyang sagingan ato limpyohan, ato na siyang panguhaan og mga dried leaves ba. Ano, para maiwas sa sakit. Uh, malimpyohan na nato kung makauli ta. Wow! Okay guys, let's go. So ato na nato ipakita ang atong procedure unsa nato pag uh, limpyo ang ato ang uh, sagingan. Although very common ra kay na siya atong pagabuhaton. Ang uh, paglimpyo nato sa atong sagingan karon adlaw. Right, let's go. So kana siya mo na siya atong pagalimpyuhan karon. Kana siya, oh. So dool ta gamay. So na oh, kung makita ninyo, tambok ito mga saging, di ba? Ito na ninyo. So napa siya puso oh. So kana siya ato na siya panguhaan og kada mga patay nga dahon. Na, so didto. So tanawan ninyo. So kana na na siya bunga. Ang tanan natong gitanom last year, so namunga na siya. Kana oh, na na siya puso. So na na sad siya mga followers. So makita na to, tanawan ninyo. Uh, tambok kay nga atong mga saging. Tungod na kay gigarden ang ilalom. So ilalom ana na mga sili. So mo na siya ang nakahatag pud og uh, kadugang patambok sa atong mga saging. Ano ninyo, oh. Natay mga mulberry. So ang atong mga lubi. Before ta mag-start sa paglimpyo sa atong saging, so ipakita sa nako ang palibot diri sa among gamay nga farm. So nanawa oh. Sana siya. So mo ni siya ang atong mulberry. Ana sa iyang sanga ato siya i-trim para mubunga na pud siya balik.
Nangyari ko diri
So mo na siya akong maguwang oh. Hello te. Oh, unsa may makasulti ana?
Hi! Ang ako ika-istorya mo di pod oo kanindot <laughs> mga balato para na ni itanom ha.
Oh. <laughs>
Hi guys, dili na ni pwede guys nga utanon, itanom na lang ni kinahinog na ba?
Oh.
<laughs> Sige dire.
Mo na siya akong maguwang, siya akong tagsar na siya makabisita din eh sa farm. So lingaw kay na siya ni kay. Dire mo gud sa una guys, dire na siya mag magpadidit ba sa kay palwa.
<laughs> Ay, pasensya lang sa nga napangag na ni kay ngano tungos kagulang do ganito.
Oh, mo na siya. <laughs>
<laughs> Okay sa mo mudanit lagi ipon.
Uh,
<laughs>
Nanamo po siya batong oh.
Hello, ay putan ay.
Oh, lingaw kini siya siyang lingaw kini siya magtrabaho garden. Okay guys, maglimpyo sa itong saging. <laughs> So alright guys, so muna siya among gamit karon kanina natin lagaraw oh. <laughs> Lagaraw. So natay balde na tubig na ni si John Rocks. So muna siya gamiton nga uh, sa paglimpyo sa atong sagingan. Ang purpose ani guys is para dili ma-contaminate ang atong uh, mga saging, para di siya makatag ba unsa may sakit sa usa, ma-transfer dito sa uh, laing punuan tungod kay usar man nga lagaraw atong gamit. So tuslo na to nana. Tapos mo na atong ikuan. Mo na ito ipulong sa saging kani. Oh, para di ma di makatag ang sakit sa atong saging guys. Kay basin na usa adunay mga alkoheres unsa pa ubang sakit di dili siya ma-transfer sa uban. So now, niyo. Oh. Tubig na chlorine, let's go. So gamay pa lang ang oras, hangak na. <laughs> What? So alright mga idol, so naman na itong limpyo atong saging. Pero di gid siya ingon ka na totally limpyo. Pero at least nakuha na to ka ng mga patay nga dahon ba. O na karon sa ilalom sa sagingan oh. Nawa. Oh, nawa ninyo. So nawa atong saging dagko kay siya og kanang punuan. No, so lipay kay kung katanaw, di ba? So makakita ta ginani nga aduna nay bunga atong mga tinanom, makita na to. Malingaw ta. So tanawan niyo mga bunga. So kana oh. Oh, di ba mo na siya first nga bunga gyud sa amo nga sa amo nga saging nga gitanom. Di ba? So napasidaghan kay nga sili oh.
Ana. Yan kasili. Eh, pero barato kay ang presyo. <laughs> Ambot na lang gyud. So tanawan ninyo ang palibot sa akong among gamay nga farm or garden. O, na so mga saging ato mga tanom na mga saging. Uh, ano siya oh. So ato siyang gikuag puso. Mga idol. Kana oh, para mudagko siya. Muna siya first nga makatilaw ta sa uh, saging atong tinanom ang puso. So gamo na lutuon na to na siya. But ato sa na siya ibutang diha kay balikon ra nato. Muna siya ang saging kana. Halos nga ang saging atong gitanom uh, last year. So nagdala na siya og bunga karon. So nga tanawan niyo unsa kadagko pero buyag. So gitanom na ko na siya last year June. So unsa man July, August. So one year and three months. So muna na siya uh, outcome sa ato nga gipangtanom nga saging. So mao to siya mga idol. Sunod na to mga video, ang activities nato is ang ato na po mga lubi, tapos pakita na to atong mulberry ug uban pa mga tanom diri sa ato ang gamay nga farm. Uh, bisag once a year ta maka uh, uli diri, pero at least uh, nay mga maintenance ginagmay. Akong igsuon mo ay nag-maintain ani. So no, singot kayo. Uh, grabe kasingot. <laughs> So So dire lang ta kutob mga idol. So daghang salamat, uh, labi na gyud sa mga nagsuporta sa akong mga videos sa YouTube, sa Facebook, sa Reels. Daghang kayong salamat. So dire na ta kutob mga idol. Daghang salamat. Bye-bye. God bless.